Hello guys, hello mga kalapatids. Nandito tayo sa rooftop at ibibisitahin natin ang ating mga kalapate kung sila ba'y nakauwi na sa bagong kulungan na ginawa natin. Ayan na nga at nakauwi na sila. Alam na nila kung saan sila uuwi. Very good. At ayan si Mia. Alam niya kung ano yung teritoryo niya. Diyan talaga siya na umuupo. Diyan talaga ang tambayan niya. Yan, lalagyan natin ng tubig yung tubigan nila. Ganyan. Mamaya lalagyan natin. Yan, no? Very good, no? Ano, okay ba? Okay kayo dyan, no? Ha? Okay? Oh. At least maluwag na kayo, no? Hindi na kayo, ano, away-away. Oh, tapos ito yung cover ninyo. Kukuberahan ko kayo, baka kasi umulan. Ito, dito ko na lang ilalagay. Ayan. Oh, ayan, ganyan. May cover kayo. Tapos, lalagyan na lang natin ng ipit dito. Ayan. Lagyan natin ng ipit dyan. Ayan. Ito, dito na lang ito. Ayan, ganyan. Oh, at least, dito, walang cover, okay lang. Hindi man kayo mababasa dahil may cover na kayo dyan sa banda dyan, no? Diba? Oh, maganda, no? Ganda na yung inyong ano, kulungan. Dito, yung ginawa ko kanina na tubigan nyo, lalagyan natin ng inumin yan. Mamaya. Buti naman at nakinig kayo, ha? Tuwing gabi, ha? Paggabi na, madilim na, uuwi na sa bahay. Oh, ayan na sila, oh, nakauwi na nga sila sa bahay nila. Ayan na sila lahat. At least maluwag na yung bahay nila kasi yung isang kulungan natin na pinagkukulungan natin sa kanila ay masikip silang apat. So, ang ginawa natin ay pinagdikit natin para malaki-laki din yung kikilusan nila. Diba? Okay. Tapos, baka sa Sabado ulit pupunta tayo doon sa, kung hindi man Sabado, baka Linggo. Ano, kahit ano, basta Sabado at Linggo. Pupunta ulit tayo doon sa may tulay. Paliliparin ko kayo, ha. Tingnan natin kung alam niyo yung bahay natin.
Ang galing na kayo dati doon, di ba? O, ayan, o. Ayan, o. Ayan na sila. Para pag umuulan, hindi kayo mababasa. Ayan. Siguro kailangan pa natin lagyan ng ano, no? Ng isa pang sako dito. Para totally hindi kayo mababasa, di ba? At least maluwag na yung inyong lalagyan, ha, ng inyong kulungan. Hindi na kayo yung ano, tawag dito, nagkakasikipan sa inyong kulungan. O, ayan, pasukin natin. Ayan sila, o. O, ang luwag. Napakaluwag. At least di na kayo nag-aaway, no? Andyan yung pagkain nyo. So, tubig na lang ilalagay ko. Ito, lalagyan ko ng tubig. O, tama lang yung ginawa kong tubigan nyo. Lagay ko kaya ito. Masyadong mabigat. Iba na lang ilalagay ko para katulad din ni ano ni Mia, may tungtungan kayo, no? Gusto niyo may tungtungan, di ba? Lalagyan ko kayo ng tungtungan diyan. Maghahanap ako ng pwede niyong matungtungan. At least yung ano nyo, matibay na. Ayan, linoleum.
Linoleum yung bubong nyo na ano, ginawa natin pantakip dyan sa inyong kulungan. Oh. Ayan. Oh, di ba? Ganda. Ay. Nalaglag pa yung ipit. Ayan. At least, okay na yung ano nyo, bahay nyo. Maganda, oh. Kaya na, grabe init. Napapaso ako dyan sa pag naarawan na linoleum nyo. Grabe init, no? Oh, ayan. Tatakpan na lang natin kayo ng ano, ha? Ito. Ito muna ang lagay natin sa inyo para kung umulan man, hindi kayo mababasa. Totally. Hindi kayo mababasa. O, ayan. Yan, may aeroplano. Yan. O, bukas na uli, ah. Kita-kits tayo ulit bukas. At lalagyan natin ng ano yan, panibagong sako para hindi kayo totally nababasa. Bye-bye. Shout out po Inay Merly. Bye-bye sa inyo.